Ala, nasaan na? May G.
Natatahi kaya yan?
Kailangan sa mananahi ko talaga siya ipatahi.
Tatagusin mo.
Uy, nakaangat yung isa. Ayan. Living in the memory of our song. I give my all to have just one more night with you. I'd risk my life to feel your body next in mine, and I can't go on living in the memory of our song. You know, this bag is from Bicol. And I like it kasi ang dami niyang laman. So, pakita ko sa inyo, no, while tahi-tahiin. So, this is, oh, Bicol, Philippines. Tapos, ayun, no, kaya tinatahi ko siya na puni. Tapos, ito yung lagayan niya, oh. Isahang bit-bit lang. Pag pupunta ako sa pantry after eating, magto-toothbrush. May, nilagay pala dito ang toothbrush niya. Ayan, ayan. Pero kasya yan dito. Niwallet lang. Oh, this is the inside. I have my matte tint lipstick. My Kerastase. Kerastase bang basa niyan? Sa buhok yan. May suklay. May eyeshadow. Bigay lang yan. Bigay. Bigay. Bigay din ito. Bigay din ito, yung kay Kuya Vincent. Bigay din ito from Singapore. Bigay ni Paunars nung pumunta siya Singapore. Bili ko sa Watson. Sunscreen with, ano na nga siya? Yung may parang pang tinted sunscreen. May lipstick Revlon. Nagre-Revlon na ako ngayon kasi afford na. Pang tatlo ko na to na Revlon. Ayan oh, mapula nga lang siya. Sobrang pula. <gasps> Color Stay. So, maglalagay ako sa umaga hanggang gabi na yon. One time lang. And, eto, ano bang tatak nito? Sa ano ko rin to binili? Sa Watson. OTW. <laughs> Sa mata, yan, pangpaganda ng pilik, para naman gumanda ng kaunti, kahit papaano. May hair clip, may hairpin. Yan po ang laman niyan. Plus ito, yan. Kasi yan dyan. Ayan, oo. Diba? Tapos ang toothpaste, nilalagay ko rin yan dyan. Tinanggal ko lang kanina. Yan. Tapos after eating ko, sa umaga, punta na ako sa CR. Dala-dala ko na yan. Yan, dala-dala ko yan. Ito pa pala suklay. O, diba kasyang kasya? Kaso mo, nabulnit siya. Bulnit nga ba ang tawag doon? Yung napunit. Kaya ngayon, I'm trying to fix. Ayan o, bibit-bitin ko lang ng ganun o. Ngayon, I'm trying to fix kasi I like it. I like it, baby.
Okay na?
Okay.